Pag-usapan natin yung tatlo sa laging matunog na laging nahanap na hindi na nga active ngayon sa showbiz. So, unang-una natin is si Kisses. Yun nga guys, yung balita ko sa kanya nung nag-beauty pageant siya, and then after that, kasi totally nawala yung update sa mga social media accounts niya sa showbiz, and ang dami nga na nagsasabi na nasa US siya, nasa ibang country, nag-aaral, and wala din talagang update kahit anong commercial. Pangalawa nga na marami din talaga yung nakakamiss is si Miss Erich Gonzales, and alam naman ng lahat na nag-asawa na siya. Marami nga nagsasabi na si Erich ay namumuhay ng mayaman, pribado, at walang fairy tale na buhay. At isa pa guys, na talaga marami din nakakamiss ay si Miss Angel Locsin. Simula nga nung married na rin siya, marami ng mga role na talagang tumatak sa atin, katulad ng Darna. Eh, marami nga nagsasabi na isa din talaga siyang Darna sa totoong buhay kung saan lagi siyang nakikita na tumutulong pag may mga bagyo. And yun nga guys, ngayon, tahimik lang din siya namumuhay. Marami din talaga nakakamiss sa tatlo na sinabi ko and nagre-request na sana makagawa ulit sila ng mga projects.